Pakawalan niyo kami! Pakawalan niyo kami! Sino ba kayo? Pakawalan niyo kami! Pakawalan mo ako! Sino ba kayo?
Oh, ingatan niyo yung mga yan.
Ay! Ano ba?
Yan ang mga importanteng alas ko eh.
Sino ba kayo? Ay! Pakawalan mo kami! Ano ba? Ano ba? Sino ka ba? Ay! Tahan mo ako!
Matapang ka bata. Anak ka nga ng tatay mo.
Ano ba?
Pero kung ako sa'yo, ilalagay ko ang tapang ko sa lugar. Pwede kitang patayin ngayon, ha?
Eh di gawin mo!
Komedyante pala tong anak ni Captain Monte.
Tay!
Elijah,
Pakawalan niyo kami!
sabihin mo kay Don Pedro, kung gusto pa nilang makitang buhay ang mga anak nila, pumunta sila sa gulod ng Pook Paraiso at huwag silang magsasama ng kahit na sino. Kung ayaw nilang gutay-gutay na bangkay ang mababawi niya.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Ngayong May five na sa TodoMax Primetime five.